Ito talaga napakahalaga. And lalo na kapag tayo nag-set ng expectations and rules, kailangan consistent tayo. Kapag sinabi mo, gagawin mo. Hindi mo pwedeng ikaw mismo ang magbe-break ng rules mo dahil dun mag-uumpisa na hindi ka na nila susundin. Any advice po sa first day of duty? Next week kasi mag-start na po ako. Thank you, Chair. From Mom Mercy. Hi, teachers! Hi, future LPTs! Kumusta? Kumusta? Grabe! Namiss ko to. Namiss ko na rin mag-review kasama ang ating mga future LPTs. Yung tipong nagre-review tayo, yung mga puyaters. Grabe, kung mapapansin nyo yung mga video ko dati, yung mga nagre-review tayo, mga drills, sa totoo lang, patulog na yun. And yun naman talaga yung team ko. Yung samahan kayo, gisingin ng diwa kahit inaantok na. Char! Okay, balik tayo kay Ma'am Mercy, first day of duty niya raw. Ano ba yung mabibigay nating advice or tips? Sige, I will try my best. Ito yung mga ginagawa ko. Sa totoo lang, alam nyo ba, dumaan ako sa point, I mean, dumating ako sa point na parang wala akong confidence. Parang hindi na ako confident humarap sa inyo. Parang naisip ko, new teacher ako, baguhang teacher ako. Sino ako para mag-share? Naisip ko yung alam kong may mas maraming magagaling sa akin. And hindi rin ako perfect. Pero sabi nga, di ba, hindi mo naman kailangan maging perfect. Alam niyo yun, yung dumating ako sa point na may mga negative thoughts akong tinanggap. Kaya nahinto ako sa pag-share din. Yung naisip mo, ang daming mas magaling sa akin, baguhan lang ako, hindi, marami din akong flaws and lapses, yung ganon. Pero praise God. I hope na kahit nag-a-adjust ako, kahit papano may nagagawa akong mabuti. Praying. And ang hirap naman, di ba, dalhin ko yung sarili kong bangko na maganda lahat ng ginagawa ko. Hindi. Pero itong mga isi-share ko sa inyo is based on my experience, based din sa mga naririnig ko. Siyempre, kapag nakakausap mo yung mga matataas, matatagal na talaga sa pagtuturo, maririnig mo ano yung gusto nilang makita sa mga baguhang teacher. Alam nyo, naiintindihan ko ngayon. Naiintindihan ko yung mga pandemic babies. Yung mga hindi nakapag-practice teaching dun sa real setup. 'Di ba? Nag-practice teaching tayo online. Hindi man lang natin na-experience humarap sa mga maraming estudyante, paano mag-handle ng classroom. Kaya ang pinaka-problema ngayon nila, classroom management. Sige, mag-start na tayo. Kumatak na ako, nag-sermon pa. <laughs> Okay, dun na muna tayo sa before. Before your first day, ano dapat yung mga gawin natin? Ako kasi ang ginagawa ko, ganito. Inaalam ko na talaga kung sino yung teacher and ano yung subject, ano yung grade level na tuturuan ko.
And magsisearch na ako ng DLL or kung may kakilala ko, pwede akong humingi ng DLL or ng budget of works kung ano yung mga ituturo ko para maihanda ko na. At least may idea na ako kung ano ang mga ituturo ko. Next, ito talaga hindi mawawala sa akin, yung PowerPoint. Dito ko ilalagay yung rules and regulations ko, sino ako. Ako pag nagpapakilala, pangalan ko lang, yun lang. Basta ang pinaka-importante, ano yung gusto ko, ano yung ayaw ko, ano yung ine-expect ko sa kanila na mangyari pagkatapos ng pagtuturo ko. Yung mga ganon. And also, naglalagay din ako or nagbibigay ako ng motivation or mga inspirational message or mga kwento para ma-inspire sila lalong pumasok, mag-aral ng mabuti, magsipag. Kasi sa first day, dapat makuha mo na yung attention nila, yung interest nila sa'yo. So yun, prepare your materials. Next, learn about your students. Ibig sabihin dapat, alam mo kung anong grade level, anong section, ayan, para napag-aaralan mo anong approach yung gagamitin mo para sa kanila po. Then yun, kinakausap mo kung magiging substitute teacher ka, tanungin mo yung teacher na isasub mo, tanungin mo ano yung routine niya, ano yung routine ng school, ng classroom niya, ng mga bata, ng pinapagawa niya, para napapagawa mo pa rin. Pero take note, pwede kang mag-add, nasa iyo yan, paano ka magturo. So, yun yung mga ginagawa ko before the first day, before yung magtatrabaho ako. And on the first day, ano yung gagawin? So, yun, ready ka sa mga materials mo. Siyempre, ito yung pinakamahalaga, introduce yourself. At ito na nga, sasabihin mo na yung mga rules and regulation mo. Greet your students warmly. Ayan, pero depende yan sa'yo kung gusto mong mukhang masungit, mabait. Okay naman yung parang nandun yung may authority. Yan ang pinakamahalaga eh. Lalo na ngayon, sinasabi nila, ang hirap maging mabait sa mga estudyante ngayon or magpakita ng sobrang bait. Kasi aabusuhin nila. Ako, ang ugali ko, masungit. Mukha naman ako masungit. Hindi naman, mali naman yung word na masungit eh. Let's say, stricta. Yun, strict ako. Pero syempre, kailangan maramdaman pa rin nila na masaya ka, positive ka. Hindi yung mararamdaman lang nila, puro takot, puro kaba. So, build rapport. Then yun na, mag-set ka na ng expectations and rules. Ito talaga napakahalaga. And lalo na, kapag tayo nag-set ng expectations and rules, kailangan consistent tayo. Kapag sinabi mo, gagawin mo. Hindi mo pwedeng ikaw mismo ang magbe-break ng rules mo dahil dun mag-uumpisa na hindi ka na nila susundin. And after nun, kung magtuturo ka na po, start teaching lightly. Ibig sabihin nito, huwag mong ipakita na mahirap yung subject. Lagi mo sasabihin sa kanila, madali lang to. Makukuha din natin to. Sipag at tiyaga, makinig ng mabuti. Di, madali lang yan, kaya natin yan.
Next, maging flexible. Hindi lang turo, hindi lang pagtuturo ang trabaho kapag teacher. Sasabihin ko na sa inyo. Hindi sa lahat ng plinano mo sa araw na yon, yung sa lesson plan mo, yun yung masusunod. Akala mo lahat ng section matuturuan mo, lahat ng section, lahat ng niready mo sa PowerPoint, ituturo mo sa kanila. No. Kaya dapat flexible tayo. And wag mareklamo. Natural lang yan. Challenge yan. May matututunan at matututunan tayo. Pampatatag yan. And next, observe and reflect. Observe mo yung ginagawa mo, yung mga bata, and mag-reflect ka. Ito pa, pinaka-ano ko, yung maging mabait tayo. Kung hindi ka pala pansin, parang introvert, sabi nga eh, fake it until you make it. Kailangan kasi ano tayo, mapag-greet. Pero depende yan sa pagkatao ninyo ha. Pero yun yung napapansin. Kasi yung sinasabi ng iba, ng mga matatagal na sa ano, ay hindi mapamansin yun. Ay parang mga ano, kala mo sino mga matataas. Kasi dapat humble pa rin tayo. Kahit matagal na tayo, kapag tayo na yung matagal sa teaching, ipakita natin sa mga magiging bago na sa atin nag-uumpisa yung pagiging humble din. Sila yung mahihiya nun. Parang ganon. Kailangan mabait, marunong makisama, marespeto, approachable. Yun, learn to connect with your colleagues. And last, rest and recharge. Be thankful na yung pinapangarap mo, yung pinagdadasal mo, na-experience mo na. And that would be all. Maraming salamat po. God bless.